#FeelingBlessed talaga ang maraming pamilya na kumpleto ngayong Pasko. Yan din ang simpleng hiling ng isang batang nawalay sa kanyang kuya, kaya 2 taon na silang hindi nagkikita. Sinubukan niyang tuparin sa programa ng isang parokya sa Caloocan. Ang reunion, tinutukan ni Tina Panganiban Perez.
Sa edad niyang 6, taimtim ang mga dasal ni Zia sa taong ito. Ang Christmas wish niya kasi hindi mabibili tulad ng mga laruan. Ang hiling niya, makapiling ang kanyang kuya na mahigit 2 taon nang hindi nakakasama.
Nung napunta po kami ng Manila, naghiwalay po sila kasi nauna po kaming dumating. Tapos hindi ko na po siya nakuha. Naghiwalay na po kami ng father. Napunta yung anak ko pong si Sui sa father niya. Tapos si Sia po ay napunta sa akin. Ay ko namimiss yung anak ko lagi. Pero syempre, kailangan magpatatag kasi ako yung nanay.
Ang wish na ito ni Zia, ipinarating sa kanilang parokya, ang St. Gabriel the Archangel Parish sa Caloocan City. Sa ilalim ng programang Anghel ng Pasko, isinusulat sa papel at sinasabit sa Christmas tree ng mga kabataan ang kanilang wish.
Christmas season, nagkakaroon na po talaga ng gift giving. Naglalayon po itong project na ito na makatupad po ng kahilingan ng mga kabataan ng parokya ng San Gabriel.
Noong nabasa ko yung wish ni Zia, ramdam ko kaagad sa puso ni Zia yung malalim na paghahangad niya para sa kanyang makapiling ang kuya niya.
Kaya naman tunay na FeelingBlessed si Zia ngayong Pasko nang matupad ang kanyang wish. Mula Caloocan, dinala nila si Zia sa Cavite para makita ang kanyang kuya. At makalipas ang mahigit 2 taong pagkakawalay,
Louie!
nagkasama rin ang magkapatid.
Masaya na. Naglaro kami.
Sa puso talagang nagaganap ang tunay na diwa ng Pasko.
Muling kikislap ang mga gabi, muling babalik ang mga ngiti.
Sobrang grabe po ang saya po nilang dalawa. Nagpapasalamat talaga ako kay Lord na may mga tao talagang may tumutulong.
Tumitibay ang mga puso pagkat tayo'y
Mga kapuso, tulad ni Zia, sana ay makapiling ninyo rin ang inyong mga mahal sa buhay ngayong Pasko. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez. Nakatutok, 24 Oras.